Guys, good morning, good morning, good morning. Bago natin talakayin, guys, itong nakakatawa ito, guys, eh, no? Kay Datu Adlaw dito sa ano sa kapulisan dito, no. Datu Adlaw versus hepe ng Surigao. Nakakatatawa to, guys, no. Tingnan niyo, guys. Gawin ko na tong reaction, guys, no. React lang, hanggang react lang tayo dito eh, no. Hindi tayo pwede mangialam ng mga problema ng kapwa natin kasi problema nila yun eh. Tingnan nyo, guys, ha. Panoorin nyo to, guys, na. Tingnan nyo. Aha.
7, Divine Customary Law, since time immemorial, nandito sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Yan lang. Batas ang sinusunod namin para sa kalinaw, kaangayan, panaghiusa.
Dato, tagwarningan kita ha.
Opo. Oh.
Putang ina, Dato.
Di, huwag mo kong murahin, hindi ako, ano, Wala pang Republic of the Philippines.
Dato, ako. Pamati anay ha.
Kami mga dato ng decision makers ancestral land.
Pamati ha. Kanus-a kami dili nagrespeto sa balaod niyo? Nganong ang imo na balaod sa bang imo matug?
Tapos naman ang 50 years.
Tanong ko.
Oo. Tapos na ang 50 years sa civil government.
Nag-invoke ka ng respeto sa kahustisya ha?
Opo. So ngayon,
You must know how to respect sa
o, di ta mag-in English. Dili ko kasabot og in English. Kay tribo ko. Bisaya ra ta.
Tao, guys, no. Hindi daw siya makasabot ng English, guys. Hindi siya makaintindi ng English, no? Pero tingnan nyo, guys, no. Subaybayan nyo. Nag-English si Hepe. Ha? Nag-English si Hepe. Sabi niya, hindi daw siya makaintindi ng English. Yan, panoorin, guys.
Oh, Bisaya ra ta. Batas sa batas. Inconsistent to Republic
Yes, Bisaya ra kuno ta. Oh, Bisaya ra kuno ta. Batas sa batas. Hindi siya makaintindi ng in English kasi tribo siya.
Act 837 lang ipalo of 1997 na supersede na repealed. Ang tanang batas sa civil government will only assist, protect, promote the right of indigenous cultural communities.
Ha? Mao?
Rights namo. Rights namo. O rights namo. Magkaso kayo kung magkaso kayo. Yan lang. Kung sa legality sundin natin dahil nandito kayo sa ancestralan, dapat mo comply kayo ng preprayo sa rightful owners ancestralan na mag-operate kamo sa ancestralan. Kaya na-supersede na repealed ang batas sa civil government. Para sa kaangayan natong tanan. Pareho ra ka Pilipino. Respeto lang ang among gipangayo para sa kaangayan.
Dili ka lagi nagre-respeto sa katungod ng ibang tao. Kung gusto mo mag-file ka sa korte, mao ba ang gusto mo?
Di mo gani na nag-istorya ta.
Kailangan anong namadla ka na wala kang court order?
Anong court order? Na-inform na sila, walay katungod ang korte. Executive, legislative, judiciary branches of government will only assist, protect, promote the rights of indigenous cultural communities, indigenous peoples.
Sabi mo, Pastor, dili tam ah, dili.
<laughs> Yan, guys. Ay, nako. Ayan guys, ano ba yan? Bisaya yun o English o Tagalog? Ay, sabi niya, hindi daw siya nakaintindi guys ng... Hindi daw siya nakaintindi. Hindi siya <laughs> nakaintindi ng English. Bisaya lang ko, no? No? Magbinisaya ra kuno ta tungod kay tribo sila, no? Eh, respeto natin na ilang tribo. No, respeto natin guys, no? Kasi ano, tribo 'yun eh. Tingnan niyo guys, oh. Katoliko ako eh. Respeto natin tribo. Pero ako natatawa ako doon. Eh, sabi ni ano ni Datu Adlaw na hindi siya marunong, hindi siya makaintindi ng English. Bisaya lang daw kuno. Ayan, may sabtan kay tribo sila. Pero ano man to yung sinasabi niya guys na English man 'yon. Ano yun guys? Ano ba yan? Ayan. Kana. Tingnan niyo yung reaction ni Hippie ha, tingnan niyo.
Dato di ka mag-English English or you are nag-violate ka sa panato.
Sundin lang natin ang batas.
Tingnan, tingnan. Tingnan niyo guys na, di ba? Hindi ako naman mag-English English, pero tingnan niyo guys, nag-English man siya guys, no? Tingnan, kita niyo may reaction
Yan lang ang sa amin. Oo.
Dato diya ko paninang pan mo ha.
Ay, hindi. Batas tong atin. Batas.
Dato, naghangyo ako sa imo ba? Bilang diri. Kung gusto mo ng peaceful na kwan.
Oo nga, kaya nga nag-usap tayo ng peaceful.
Eh, Man ka diri.
Sundin natin ang batas. Wala man ta magubot ang ato lang. Respeto na ang batas sa Dios. Batas sa Dios ang amo gidala.
Murag mo ng tagsulti mo.
Nani batas sa Diyos, guys? Mayroon na palang batas sa Diyos ngayon na padlakan yung tao naghanap buhay, padlakan yung tao naghihirap, padlakan yung tao naghanap buhay para mapakain ang pamilya nila. Batas ba yan sa Diyos? Batas ba yan sa Diyos na hayaan yung tao, pipigilin ang tao maghanap buhay para makaani ng grasya, para ipakaon sila mga anak? Hindi natin alam. May nag-aaral doon at may ano na sa ginatas doon na may mga bibi pa, no? Batas ba yun ng Panginoon, guys? Kalokohan. Tingnan guys, panoorin.
Asa man ko dapit, sir na sukuhay.
Aware ka. Eh, nag-i-invoke ka ng katungod mo sa kabalaod, pati Ginoo tag-invoke mo tapos dili ka magrespeto sa katungod ng ibang tao.
Hindi.
Eh, ani ba kita?
Nagrespeto ako.
Ah, mao lagi
Nag-explain ako. Hindi lisod sa ton.
Salitan mo pagkanang ko na yan.
Kaya nga, ito diplomat, exemption sa ini mandatorios, authority sa government.
Gusto mo pasabutan ng diri, padlakan mo kasi gusto mo.
Kung di mo comply, Kung dili mo comply, hindi ko gusto.
Kasi gusto mo.
Batas. Batas. Oh, nakalive yan, batas. Tibuok kalibutan yan. Sundin natin ang batas para sa kalinaw. Batas ng Diyos. Republic Act 371, April of 1997.
Magrespetuhan ka.
Oo nga, nagrespeto. Kaya nga nakipag-usap ako sa iyo.
Tapos nagpahunong ka ng pulis, dili ka ngumuhunong.
Dili lagi pwede, walay jurisdiction ng pulis. Assist ra mo. Kay organisasyon ra mo. Assist mo sa matuod nga panggobyerno. Federal Tribal Government of the Philippines.
Ano pangalan mo dato?
Datu Adlaw.
Ang complete
72 spiritual advisor.
ID mo.
Basahin mo.
Ano ang pangalan mo?
Yan. Videohan mo yan.
Ay, check ko doon sa kwan.
O sige.
Para may problema. Anong complete ni
Meron palang ganyan, guys, na spiritual, guys, na mamadlak ng mga tindahan. Guys, sa totoo lang, guys, damay yung ano, guys, so guys, yung Panginoon, guys, no, yung Diyos, damay, guys. Yun, dinamay. Meron bang batas, guys, na sa Diyos na mamamadlak ng tindahan, naghanap buhay yung tao para makaani ng grasya, para may mapakain sa pamilya, hindi natin alam, may nag-aaral, and then may ginata sila doon, may mga bibi pa doon. Oh, naghanap buhay tayo ng tao para po may pakain sa pamilya. May batas ba sa Panginoon, guys, na padlakan mo yung tao nga naghanap buhay, no? Ngayon lang po ang pinagkukunan nila para may mabuhay sila, may makain sila. May batas ba ng Panginoon na padlakan yun, guys? Kalokohan yan, guys. Yan. Meron pa rin ganyan, guys, no? Yan talaga mga utok sa mga tao ngayon, no? Nagkasibaga na. Yan, sa tao dyan, sa ano, salute po ako sa inyo, sir, no? Hepe ng Surigao City. Nakapunta na ko dyan ay Surigao City, no? Hindi pa yan magulo. Ngayon lang yan. Bumaba si ano, si Digong. Si Tatay Digong. Yan, manigil mo na, guys, daw kayo ng bala, maghusga. Yan po ito si Marlou Eras, yung naglingkod sa inyo ngayon. Ay isang konting munting vlogger. Ako po ay wala akong inapakan, wala akong sinisiraan, wala akong kinakampihan. Ang sa akin ay nanatiling neutral, hindi po ako mag-counterflow, hindi ako mag-counterflow, nanatili sa gitna lang ako at nanatiling neutral. Yan po, hanggang sa muli, ito ay share and subscribe. Thank you. God bless.